Ray of Hataw and Abante Tonight.
Thank you, Tito Doms.
Up next, we have Rommel Gonzalez of PEP.
Ayun, hello. Sa cast, simulan natin kay Ara. Well, alam naman natin na ina-inang Vivamax. At kapag sinabing ang artista ng Vivamax, malakas ang dating, madaming nagpapantasya. So, my question is, starting with you, Ara, din hanggang kay Jessa. Anong nararamdaman niyo kapag nalalaman niyo maraming nagpapantasya sa inyo?
Para sa akin po, hindi ko sila iniisip eh. Kasi yung mindset ko, they can watch, but they can touch. Yan, yun po. Naisip ko lang yun na art naman tong ginagawa namin. Artist kami. So, ayun po.
And of course, follow up nga din yun. Ganun nga. Follow up din para sa inyong lahat. Sa inyo ba, pag nalalaman yung may madami nagpapantasya sa inyo, flattered ba kayo or na-offend kayo? Kasi yung iba flattered pag madami nagpapantasya, yung iba na-offend. Sa kaso ninyo.
Sa akin po, siguro, depende eh. Depende sa pag-a-approach eh. Pero nakaka-flatter din naman kasi parang nagagandahan sila sa katawan mo. Pero depende po talaga sa sitwasyon. Depende sa pag-a-approach nila.
Ayun. Matthew, ikaw.
Ako po, honestly, nung una hindi ko siya naiisip eh. Pero flattered, syempre. At the same time, parang natawa na lang ako. Talaga ba? May ano, <laughs> nagpapantasya sa akin. Pero okay.
Talaga, nagulat ka pa.
Flattered, syempre, flattered.
Si Micaella.
Ako po, ano, actually hindi ko rin pinapansin eh. Pero nung may mga times na ano, may mga nagme-message sa akin, nagsisend sila ng mga picture ng ari nila, ganyan. So, dun na, yun na yung ano, na-offend na ako. Na-offend na ako nun. Pero kapag sinasabihan lang ako na, uy, pinapatangkad mo ko, ganyan. Natatawa na lang ako. <laughs> Eh di good for you! <laughs> Ganon. Eh di good for you.
Keep it up. <laughs> Keep it up.
Keep it up. Pagpatuloy mo yan, mag-subscribe ka lang ng mag-subscribe. So, ayun, yun yung akin.
So yung ganun kasi may nagpapatanong din na kung may time na nabastos kayo na yun, yung sa iyo, pag gano'n na ang dating, nababastos ka na, Micaela.
Kapag nababastos na yung mga comments, ganyan, sa mga post, so, i-restrict ko na lang or block, delete, yan, para, kasi kapag may nakita silang isa na nagganon, gagaya yung iba. So, kapag may nakita na akong isa, i-delete ko. Kasi meron ding mga instances na sa post ko mismo, binabash naman nila yung mga ate ko, ganyan, o kaya yung mga pinsan ko. So, parang dead ma, i-delete ko na lang, I mean, kakwento ko muna sa kanila, chichismis ko, tapos, ayun, dead ma, delete, block, ganon. So, para wala na rin kaming iniisip next time.
Ayun.
Narinig ako nagtanong, paano ka daw nagpapatangkad? Siguro tanungin na lang si Micaella mamaya na personal kung ano yung ibig niyang sabihin doon. Ikaw, Vince.
Oh. Natatawa na lang, tinatawanan ko na lang. Kasi kahit naman, nakakatuwa kasi, ibig sabihin nakikita nila yung character ko doon. I mean, hindi naman nila ako kilala ng personal, pero mas maganda, makabanding nila ako, cool din ako, makulit din ako pag nakabanding nila in real life. Kahit na sinasabi sa akin, sawa na pre, kita ko na yung puwet mo, puro yung mga ganun. Sawa na ako sa puwet mo, puwet mo na naman nakikita namin doon. Ganun. Okay lang. Okay lang sa akin.
Hindi ka nababastusan pag gano'n.
Hindi. Hindi. Hindi naman po.
Yan, thank you. Si Rob naman.
Para sa akin, ano yun ah, compliment yun ah. Ibig sabihin, nagiging ano ka, tawag dito, gumagana ka sa mga tao, may nagiging effective ka sa ginagawa mong craft. So, ayun nga, pag once na meron din naman na bumabastos, tinatawanan ko lang, keep it up, go lang, laban lang. <laughs> Magpatangkad lang kayo. <laughs> Magpakarami kayo. <laughs>
Ayun. Si Tito Ronnie, may isasagot ka ba? Kasi nung panahon ng Boatman tsaka Virgin Forest.
Let's skip me.
<laughs> Sige po. Si Jessa.
Hindi ko rin po masyadong pinapansin po kasi focus po ako sa goal ko eh, sa pangarap ko po. Pero pag may mga bastos po ako na nakikita sa comments, mga ganun po, parang iniisip ko na lang po na kailangan ko tanggapin yung consequences na pinasok ko kasi actor na ako dito sa Vivamax. So, kailangan ko rin i-embrace na eto na ako. Kaya, hindi ko na din po pinapansin yun. Pero,
Jessa, nabanggit mo yung goal, yung pangarap mo. Ano ba yun? Pwede mong i-share?
marami po eh. Hindi lang po sa pagiging artista, kundi makaipon po. Parang gusto ko po magkaroon ng bahay, lupa, negosyo, mga ganun po.
Ayun. Thank you guys and congratulations.
Thank you.
Thank you very much. That was Romel Gonzalez of PEP. All right, so for our next question, we have Mark Robador of Entertainment Web.
Hello, good afternoon. First question muna to Tito Ronnie. <laughs> Tito Ron, isa ka naman gawad uli ng Best Actor.
Hindi, nomination pa lang for supporting niya.
And then, naalala ko lang nung nag-work tayo for the film Adarna Gang, na unang pelikula naman ito ni Robb Guinto.
Yes.
Nabanggit mo ito before sa akin na nakikita mo yung potential ni Rob.
How is it na ngayon muli ulit naka-work si Rob, bumibida na rin siya sa pelikula?
Wala talaga kami masyadong naging short lang. But,
Sana magkaroon kami ni Tito Ronnie.
ng, yeah, more long sequences to do. Pero you could hear naman and see yung dedication niya to the craft. So, pag ganon, yayabong siya kasi ini-embrace niya yan eh. So, macha-challenge siya sa iba pang dimension ng hindi lang to, of course, everybody goes through this sexy part in the beginning, sort of. So, mataas ang ano ko, ang hope ko for Rob.
Any statement, Rob, sa sinabi ni Tito Ron?
Thank you, Tito Ronnie. Ayun, sana magkaroon tayo ng work po. Ayan po. <laughs> Para magkaroon pa po tayo ng mahabang eksena. <laughs>
Okay. Para naman kay Mika, may sunod-sunod rin yung film mo, Mika. So, after Angela, then si Steph, ikaw, meron ka pa bang ibang pinapangarap na gawin pelikula na, kasi may nagawa naman kayo before yung Panunggo. So, may iba ka pa bang genre na sana makagawa rin kayo pati magkakapatid?
Oo, syempre naman. Marami. Marami. Tapos may mga, ano rin, may mga movies din yung tita ko na gusto naming i-remake. Ganon. Tas, pero ano, magtatlo na kami doon. So, marami kaming goal and pangarap na kaming tatlo yung magkakasama sa isang film. Pero ayun, sana hopefully makaisa ulit kami. Ayan.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you.
You have to excuse me. I would like to thank everybody for dropping by, especially the press. Napapagulong natin ang industriya dahil sa inyo. Of course, bahagi lahat sa isang bilog na ano, samahan. I have to go. Thank you very much. And
Thank you, Sir Ronnie. Take care po. Ayan, maraming maraming salamat. All right, let's move on to our next question. It'll be coming from Rowie Nagawa of Arena.
Hi guys, congrats. Ang ganda ng teaser. Okay, so the title is Araro or parang connected sa bukid, di ba? Kayo, meron ba kayong mga memorable experiences or sa bukid? Any, pwedeng wholesome, pwedeng hindi wholesome, or fantasy about bukid or province? So kayo, any fantasy pag nasa province? Or wholesome? Pwede rin wholesome, pwedeng hindi. Go.
Ako na muna. In real life po ba?
Pwede, in real life, oh.
In real life, parang
Or